Okay lang ang biyahe ko. Unang beses kong nakasakay sa private jet. Napangiwi siya habang pinapakinggan ang kanyang sarili. Wala siyang masabing magpapakita ng intelihente at smart siya. Animo huminto sa paggana ang isip niya at namanhid ang dila niya. Parang may nagkakarirang kabayo sa loob ng kanyang dibdib. Binuklat niya ang purse niya at inilabas ang singsing. Heto ng singsing mo. Ito siguro ang pinakamahal na delivery service sa buong bansa. Iniabot niya ang singsing dito pero hindi nito iyon kinuha. Iyo yan, ibinigay ko na sa'yo. Ibinigay mo nga pero dapat ay kasama ang kasal. Saka hindi na rin ako dahil ibinenta ko na ito, paalala niya rito. Kunin mo na ito dahil hindi ko na maibabalik sa iyo ang 4 na milyong piso na ibinayad mo rito. Ibinigay ko ang malaking parte nun sa pagpapagawa ng bagong playground na ng San Rafael Elementary School. Pinagmasdan siya nito at maya-maya ay ngumiti ito. Bigla kang nagkaroon ng 4 na milyon at mo lang sa pagpapatayo ng bagong playground. Mukhang kailangan mo ng lesson tungkol sa dapat at totoong motivation ng isang gold digger. Nginitian niya ito. Hindi ko naman ginastos lahat ng pera. Anyway, hindi alam sa school na ako ang nagpagawa ng playground. Hindi nila alam na sa'yo galing ang pera. Hindi. Sa staff meeting nga namin, ay naghuhulaan sila kung sino ang nagbigay ng perang pampagawa ng playground. Masarap pala ang pakiramdam kapag nakatulong ka, no? Siguro ay ganun din ang nararamdaman mo kapag nagdo-donate ka. Hindi ako ang personal na namimigay sa kanila. Ang Zagorakis Foundation ang namamahala sa pagbibigay ng mga donation. Namangha siya. Ibig mong sabihin, may kumpanya ka na namimigay ng pera? Tumango ito. Itinayo talaga ang foundation para tumulong sa mga nangangailangan. May parte ng kita ng shipping company ko na napupunta sa Zagorakis Foundation. Iniabot uli niya ang singsing dito. Kunin mo na ito bago ko pa maiwala. Kinakabahan na akong nasa akin ito mula nang malaman ko ang presyo nito. Mabuti na lang at hindi ko alam kung magkano yan nun nung nasa akin pa. Kung alam ko lang, hindi yan makakalabas ng bahay ko sa takot kong mawala. Isuot mo. Napatingin siya rito. Tama ba ang narinig niya? Ipinapasuot nito sa kanya ang singsing. Anong sabi mo? Bagay sa'yo kaya isuot mo. Anito. Napatingin siya sa singsing na nasa palad niya. Kumislap ang tampok nitong diamante nang tamaan iyon ng sikat ng araw. Subalit ipinaaalala niya sa kanyang sarili na ang diamante ay hindi nangangahulugan ng kasal. Ayoko. Kunin mo na to, diba? Iyan naman ang rason kaya pinapunta mo ako rito. Gusto mo na personal ko itong iabot sa'yo. Umiling ito.
Pinapunta kita rito dahil gusto kitang makausap. Marami akong gustong sabihin sa iyo. Naisip niya ang batang lumalaki sa sinapupunan niya. Ako rin, may sasabihin din ako sa iyo. Ano? Kinabahan siya nang maisip niya ang maaaring maging reaksyon nito. Hindi niya alam kung paano siya magsisimula. Kailangan niya ng panahon para makaipon ng sapat na lakas ng loob para masabi niya rito ang kondisyon niya. Tumikhim siya. Importante ang sasabihin ko, pero makakapaghintay naman iyon. Mauna ka nang magsabi. Bakit mo ba ako pinapunta rito? Bakit hindi mo nalang ipinakuha sa isa sa mga staff mo ang singsing? Ayoko sa singsing. Ikaw ang gusto ko. Inayawan mo ako 4 years ago. Paalala niya rito. Hindi totoo yan. Gusto kita noon. Sinalubong niya ang mga mata nito. Nakakatawa ang paraan nito ng pagpapakita na may gusto ka sa akin. Hindi mo ako sinipot sa simbahan. Ganun ba ang may gusto? Hindi nito sinagot ang tanong niya. Ikaw ang unang babae na inalok ko ng kasal. Sa halip ay sabi nito, pero hindi ako ang huli. Hindi ako nag-propose ng kasal kay Mariana, pero balak mo sana. Ayoko nang mababanggit ang pangalan niya. Wala siyang kinalaman sa relasyon natin. Sabihin mo nga sa akin, bakit nangangalumata ka? Hindi ka ba nakakatulog ng maayos? Huwag mong ibahin ang usapan. Obvious na ayaw nitong pag-usapan ang tungkol kay Mariana. Nangangalumata ako dahil sa'yo. Nakakapagod makipaglaban sa'yo. Then don't fight me. Her mind was sending warning signals. Sa kabila niyon, hindi niya napigilan ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Siguro dahil sa kabila ng mga agam-agam, ay hindi niya mapigilan ang sariling mahulog dito. Animo kasi nilikha talaga ito para mang-akit ng mga babae. Taglay nito ang lahat ng katangiang hinahanap ng sino mang babae sa isang lalaki. Natural selection. Iyon ang paliwanag sa nararamdaman niya. Mas makabubuti na isipin niyang genetically programmed siya para ma-attract sa pinakamalakas, pinakamakisig at pinakamakapangyarihang nilalang. At ang nilalang na iyon ay walang iba kundi si Aidan Zagorakis. Pero wala siyang balak na magpadala sa damdamin niya. Hindi siya magpapakatanga uli tulad ng dati. Hindi niya isisiksik ang sarili niya sa lalaking ayaw na sa kanya. Iyon ay kahit pa dinadala niya ang anak nito sa kanyang sinapupunan. Kung inaasahan mo na susuko ako sa'yo, madidisappoint ka lang. I'll never be submissive. I don't need submissive. Gusto ko lang ng magsasabi ng totoo. Gusto mong magsabi ako ng totoo pero ikaw ay hindi. Ibang klase ka rin, oh. Naalala mo bang kung kailan mo sinabi sa akin kung ano ang totoong nararamdaman mo? Tumigas ang anyo nito. Hindi ako katulad mo. Hindi madali para sa akin ang mag-open up. Nasanay akong sinasarili ko ang lahat. Hindi ko kailangan ng tulong ng iba.
Dinampot niya ang baso ng juice niya. Habang sumisimsim doon, ay iniisip niya ang kaibahan ng personalidad nila. Mas maganda siguro kung umalis na ako rito, sabi niya. No, may kailangan pa akong sabihin sa'yo. Mga bagay na sana ay sinabi ko sa'yo 4 years ago. Sabihin mo na, bakit nga ba hindi mo ako sinipot sa simbahan? Ipinahiya ba kita? Makalat ba ako? Isiisip niya kung ano ang maaaring maging kapintasan niya na nagpabago sa pasya nito na pakasalan siya. Matakaw ba ako? None of the above. I love your body. Naaaliw rin ako pag iniiwan mo sa kung saan-saan ang mga gamit mo. Natutuwa rin ako kapag nagiging prangka ka. At kahit kailan, hindi mo ako ipinahiya. Kung ganun, bakit? Huminga ito ng malalim. Noong umaga ng araw ng kasal natin, ay nabasa ko ang interview mo sa isang celebrity magazine. Ang sabi mo ron ay gusto mo ng pamilya, na gusto mong magkaroon ng 4 na anak. Tama ka. Napaisip siya kung iyon ba ang tamang panahon para sabihin niya rito ang tungkol sa kondisyon niya. At least 4. Hinimas nito ang batok nito. Base sa itsura nito, ay nagtatalo ang isip nito. Sa article na iyon, naisip ko na basta na lang tayo pumasok sa isang relasyon na hindi iniisip ang kinakabukasan natin. It was all about the present. Hindi natin napag-usapan kung ano ang mga gusto natin. Hindi ko alam kung ano ang gusto mo hanggang sa mabasa ko ang magazine na yun. Saka ko lang nalaman na hindi pala tayo pareho ng gusto. Sana ay sinabi mo agad sa akin, gusto mo ba ng mas marami pang anak? Kulang pa ba ang 4 para sa'yo? Gusto mo ba ng isang baseball team? Okay lang sa akin. 26 ang mga estudyante ko sa San Rafael Elementary School. Parang anak ko na rin sila. Ilan ba ang gusto mong maging anak? Saraya. Hinawakan siya nito sa balikat. Ayokong magkaanak. God, do something, sigaw ni Aidan. Sinulyapan niya ang doktor na ipinatawag niya sa katulong para suriin si Saraya. 60 anyos na ito kaya mabagal ng kumilos. Dati itong doktor ng lola niya. Habang nakatingin siya sa doktor, ay iniisip niya kung gaano katagal ang ipaghihintay niya kapag nagpatawag siya ng doktor mula sa Manila para magpunta roon sa Ilocos. Malakas ang pagkakabagok ng ulo niya. Nawalan ba siya ng malay? Inalala niya ang sandaling bumagsak si Saraya at humampas ang ulo nito sa marmol na sahig. No, hindi siya agad nawala ng malay. Binuhat ko siya papunta rito sa kwarto. Dito na siya nawala ng malay. Hinaplos nito ang pasa sa noo ni Saraya. Bakit siya bumagsak? Nadulas siya habang tumatakbo siya. Bakit siya tumatakbo? Nakaramdam siya ng sundot ng konsensya nang maisip niya ang nangyari. Masama ang loob niya sa akin. Wala siyang nabasang pagkagulat sa mukha nito sa ginawa niyang pag-amin. Mula sa bag nito ay naglabas ito ng ilang tableta. Mukhang wala pa rin nagbago kung ganun. Ipinatawag din ako para tingnan si Saraya nung araw ng kasal niya. Kasal na hindi natuloy.
Napakunot noo siya. Kinailangan ni Saraya ng doktor nung araw dapat ng kasal namin. Tumango ito. Masyado siyang nashock nang pagkaguluhan siya ng mga reporter. Nagsalubong ang mga kilay niya. Pakiramdam niya ay sinuntok siya sa sikmura. Na-imagine niya ang nangyari ng araw na iyon. Marahil ay natrauma si Saraya sa hindi niya pagsipot sa kasal nila. Nakadagdag pa sa trauma nito ang mga tanong dito ng mga reporter. Sana hindi na lang niya pinansin ang mga reporter. Paano niya gagawin yun? Isapakilala mo si Saraya. Kahit kailan yata ay hindi pa siya naging bastos sa buong buhay niya. Sa kabila ng matinding shock na nararamdaman niya dahil sa hindi mapagsipot sa kasal na yun, ay magalang pa rin niya sinagot ang tanong ng mga reporter. Umiling-iling ito. Para siyang karne na inihagis sa mga pating ng araw na iyon. Napangiwi siya sa analogy na ginamit nito. Mukhang hindi ko na-handle ng tama ang lahat. You didn't handle it all. Pero hindi yun ang ikinagulat ko. Ang ikinagulat ko ay ang pag-aalok mo sa kanya ng kasal in the first place. Isinara nito ang medical bag nito. Malinaw pa sa alaala ko ang araw dumalaw ka rito kasama ang lola mo. Pero ang pinakatumatak sa isip ko ay nang magbakasyon ka rito nung 6 years old, isang buwan kang hindi nagsalita dahil sa matinding trauma na dinanas mo. Ayaw niyang marinig ang sasabihin nito. Thank you for coming so promptly, sabi niya rito. Pero hindi ito nagpaawat. Sometimes when a situation has affected someone greatly, it helps to examine the facts dispassionately and handle your fears in a rational manner. Sinasabi mo ba na irrational ako? Sa palagay ko ay biktima ka ng dysfunctional na relasyon ng mga magulang mo. Naglakad siya patungo sa pinto ng kwarto at binuksan iyon. Salamat sa advice. Pero hindi iyon ang kailangan ko. Gusto kong malaman kung kailan magkakamalay si Saraya. Hindi siya nawala ng malay, sagot nito. Dinampot nito ang medical bag nito at naglakad ito papunta sa pinto. Nakapikit lang siya. Sa palagay ko ay ayaw ka niyang kausapin kasi siya.